Nabangga. Nabangga ng jeep yung truck, oh. Nakaparada yung truck dito sa ano. Nabangga ng jeep. Gulat ako eh, lakas ng pagkabangga eh. Tang, nabangga. Wasak. Wasak yung harapan ng jeep eh, oh. Sumalpok sa likod ng truck eh. Wala, sira. Ito. Sira yung harapan ng jeep. Ano, sira yung harapan ng jeep. Ayan, oh. Sumalpok eh. Ayan, oh. Sumalpok yung jeep sa likod ng truck. Ayan, oh. Ito yung truck, oh. Dami mga ano, daming karga ng ano, karga ng mga motor. <laughs> Ayan, nabangga. Ay. Di siguro napansin ng driver. Akala niya hindi tatamaan, tinamaan.